Ay merong talagang maigting ngayong ah, pag-uusap doon tungkol sa isang pinost po ng ah, isang account holder
Hmm.
Hmm.
ng kuha ng, siguro kagabi niya kuha yon, ng traffic yung EDSA, nasa M R T or bus siya, kinukunan niya na mabilis siyempre ang bus, dahil may carousel ang bus
Okey. Hmm.
Mm.
or M R T, L R T, oo, yung, yung tren natin, mabilis din yun kahit papaano. So kinukunan niya na umuusad, pero yung kanyang nadadaanan ay um, parang parking lot.
Parang parking lot.
Okay, si Noel Escondo na dati pong staff ng or dating ah, kasamahan dito sa ano no sa sa T V five, hindi po siya yung nag-post talaga nung ano nung ah, nung comment na uh, tungkol dun sa video na yon.
Hmm.
Oo, oo.
Another person uh, posted that, pero Noel was reacting to that. Ano po. So sabi ko, it's about ano, it's about uh, sabi mamaya na natin basahin ang sinabi ni Noel.
Oo, oo.
Kailangan natin sabihin ko ano talaga yung pinagmulan nung nung debate na yon. So sinasabi nga po nung nag-post ng video na yon na um, yung yung ano uh, parang minamock niya na, oh ayan, buti nga daw sa mga may-ari ng kotse.
Hmm.
Mm.
Bakit uh, na, na, na kayo ay hindi umuusad, nakakotse nga kayo.
Nasa-stuck sila, oo.
Pinaparaphrase ko kasi di ko pa nakikita yung talagang sinabing eksakto, no?
Mm.
Pero hindi si Noel Escondo talaga. Reaction niya si Noel Escondo.
Oh. Pa parang ang sinabi nung
Oo, kumbaga
Oo.
nag-post, Jovie Macet tsaka mga kapatid ay eto eto babasahin ko na lang ma maiksi lang naman, eh.
Yeah. Yung sinabi.
Sabi niya na, "Hatred for private cars is justified.
Mm.
Nothing brings me joy than seeing these private vehicles, especially S U Vs daw, stuck in EDSA traffic while the M R T or EDSA bus EDSA carousel buses zooming at forty to sixty kilometers for per hour."
Mm. Okay. Tapos yung sinabi ni Noel Escondo na dati natin kasamahan dito sa T V five ay uh, misplaced yung
Hmm. Mm.
Hatred.
Oo.
hatred. No? Mas sabi niya, uh, siya daw ay nakatira sa isang Oo.
Mm. Ay Far-flung barangay sa kaloob-looban ng Cavite.
Hmm.
Sabi niya, public transport is not accessible where I live. Walang work opportunities for me doon. So I had to travel for two to three hours papuntang Maynila. So galit ka sa amin? Galing!
Hmm.
O ito, medal, congratulations, sabi niya.
Yeah. So again, yun yun eh. Doon pumapasok yung sabi ko na meron na nga tayong malaking problema sa public transport system that makes it really hard for everyone to work uh, sa mga places of opportunity.
Oo.
Uh, problema rin natin yung takte. So parang alam naman natin kung ano talaga yung problema, pero ang pinagtul- pinagtuunan ng pansin nung nag-post ng video ay yung, yun nga, misplaced anger towards doon sa mga bumili ng, yung mga may kotse.
Oo. Oh, barking at the wrong tree kumbaga, oo, mali.
Oo, okay. So, hindi ko alam kung ano, kayo, anong reaction niyo muna dyan?
Mali yung object <chuckles> ng hatred niya. Oh.
Uh, doon sa, sa pagtatalo ng mga netizen dyan sa, sa tungkol sa pangmamock doon sa mga natatraffic?
Sa akin naman, kagaya na lagi ko, lagi kong pinupunto, I don't mind na mag-commute.
Mm.
Walang problema yun.
Hmm.
Kasi ah, mas madali nga yun eh. Sana, di ba, hindi ka na mahihirapan mag-drive, hindi ka mahihirapan maghanap ng parking.
Hmm.
The problem is, meron ba tayong maayos na public transportation?
Yeah.
Kasi kung napakahirap sumakay ng jeep, ah, pansinin mo naman yung mga kalsada natin, mga major roads, Cubao, Katipunan, hanggang saan umaabot yung mga pasahero, ilang oras sila inaabot doon paghihintay mo lang ng jeep na masasakyan, pag, pagpara mo lang ng mga jeep.
Yeah.
Di ba napakahirap kung ikaw ay stress na stress na sa trabaho, mas stress ka pa sa pag-aabang ng sasakyan, ay hindi naman kagandahan yun, di ba? Gusto mo na makapag-spend ng time with your family para makapagpahinga ka sa bahay ng maayos, o kaya kahit naman mag mag-book ka ng Grab eh.
Yeah.
Hindi rin ganun kadali kapag ka rush hour eh. So syempre, kung kaya mo naman na bumili ng kotse na sarili mo, 'di ba? Kahit nahulug-hulugan mo 'yan para makapag-spend ka ng more time with your loved ones, makapag-spend ka ng mas mahabang panahon para makapagpahinga. Health din kasi yun eh, 'di ba?
Yeah.
Why not?
Mm.
Chiki.
Oo, paulit-ulit nating sinasabi dito, 'di ba, na maganda nga kung sana maganda yung sistema ng public transport natin. Kaso may mga tao nga, 'di ba, na syempre mas gusto natin i-save na lang natin yung pera kaysa bumili pa ng pangalawang kotse, pangatlong kotse.
That's true.
Pero can you imagine, dahil sa sobrang traffic, mas gugustuhin na lang nilang mag-invest sa kotse para kasi may number coding din, 'di ba?
Mm. Mm. Traffic at walang
Mm.
Oo.
masakta, walang
Oh.
Yes, yes.
masakyan. Mm.
So, dun na lang sila magmamaneuver dun sa number coding para kesa kesa mag public transport ako o meron akong pangalawang kotse kung naka-coding yung isa. So, ganun kalala. At yung sinasabi ni Mase kanina, di ba, na sign of a growing economy or developing economy or um- umuunlad tayo, yung traffic. And on the other hand, well, we're losing billions, di ba? Kakasabi lang niya sa M M D A, di ba?
Exactly. Mm.
So, oo, senyales yan ng growing economy, pero mali yung konteksto dahil hindi natin natingnan yung part na, well, we're losing billions
Nawawala sa
Yeah.
every day.
atin.
Ako, siguro,
Oh, so hindi siya growing in our context.
may nangyayari ba? <laughs> May may nagtatakbo doon. Nagulat ako, baka mamaya kailangan namin tumakbo rin palabas ha.
Oo.
Pero anyway.
Or grow, sorry, growing pala pero not at the pace that it should be growing, no?
Yes.
Ma- mabagal.
Okay. Ako, siguro, ano ha, alam ko na, ano, parang baka sabihin, pinag-reflex, kaya kailangan sarili ang example. I-example ko na ang aking sarili dito.
Mm.
Ako, ang late ko na nagkaroon, nag, nag, nagkaroon ng sasakyan. Late na, as in talaga siguro mga si PNoy na presidente.
Mhm.
Okay.
So, ganon. Pero isipin nyo, ilang taon na ako noon.
Mm.
So, I've been a commuter since nung bata ako, uh, at sa hanggang sa nag-college ako at saka yung mga first three works ko hanggang sa nung, nung, nung panahon nga ni PNoy.
Mm.
Pero siguro mga more than ten years na ako sa industry by that time.
Mm.
Hindi pa ako bumibili kasi una, uh, ang, ang, ang sinasabi ng mga magulang ko noon, kung hindi ko na ka na makakabili, Huwag ka, huwag ka umasa na bibilang ka namin, diba?
Ba ba't ka bi oo.
Okey, oo.
Pangalawa, kung isipin mo na tayo ay nagwa one vehicle per family dito sa compound natin kasi parking is ano no, is also a consideration.
Oo, oo.
Mm.
'Di ba? So, eh, taga Santa Mesa o kaya di naman pwedeng doon ka mabumalagbag sa sa kalye. So, hindi ko siya kino-consider. Ki- Kinuha ko lang siya or nagka, nag-decide ako to get one. Dahil one, nung nagko-cover ako sa beach, sinasabihan ako mga security personnel, lalo ng P S G na hindi pa pwedeng sa, hindi pa pwede na sa, sa, sa mga iuulat mong ganyan ay nagko-commit ka pa, naglalakad ka dyan sa
Hmm.
Mm.
labas. Sinasabi na,
Oo, oo.
Security.
sinasabihan na, oh, security na. So, need na siya talaga. Tapos, kahit na need na siya, hindi pa ako bumili ng bago. Lagi second hand. Kasi really na, ag-, ag-, again, ang
Mm.
Hmm.
point ko, hindi lang sa about luxury eh. Minsan, hindi naman tayo, hindi natin afford bumili, pero gagawan mo ng paraan o kaya ay yung afford mo lang kasi nga may need.
Oo.
Hindi dahil, dahil sa pagkakasabi kasi kanina, eh, parang luxury every time
Hmm. Parang luxury, eh, 'no? Oo.
Uy, hindi na siya luxury
bibili ka ng kotse.
Oo.
Hindi. Hindi talaga eh.
ngayon, no.
So, yun po. Yun lang naman yung point ng story, no, na ah, yung paglalahat niya. Kaya sabi ko, tact is really very
Mm.
Hmm.
important kapag ka nagbibigay ka ng ganung opinion kasi baka mamaya, hindi naman lahat ng mga nagsasuffer sa traffic na yon, eh talagang nagpaka, ano, nagpapaka-luxurious.
Oo.
Mm.
Siguro there are some na, oo, bumibili sila dahil luxury, pero iilan lang naman yun.
Diba? So, yeah.
Karamihan diyan, it's because kailangan.
Yeah. So, ang punto doon, iisa, pareho-pareho lang tayo ng ina-aspire na gusto natin ng, ng, ng comfort, gusto natin sana maganda yung transport system natin para pwede tayo mag-commute.
Oo. Hmm.
Naalala ko nung Makati-based kami, yung, yung A B C five, kami nila siya, yung mga four fellow reporters natin, hindi naman ganun kalaki sweldo natin lahat, di ba?
Mm. Mhm.
Nag-M R T kami, no? Nagkikita-kita kami lahat sa, sa North Avenue para mag, ah, para mag, ah, mag, ah, tren papunta sa dulo sa Magallanes.
Mm.
Di ba?
Oo.
So, parang noong time na hindi pa masikip. So, ang bilis-bilis namin nakakarating.
Oo.
Kung pwede sanang ganun eh. Eh, hindi
Alam
Oo, masarap sana.
nga.
mo, kung ang
Yeah.
Hmm.
train system natin parang Singapore, parang Hong Kong, na parang ang dali-dali ng buhay kasi
Yeah. Yeah.
Hmm.
konektado lahat, why not?
Sarap kaya. Oo.
'Di ba? Mas madali ka pa, relax-relax ka, hindi mo na kailangang mag-drive.
Oo. Tas magle-less pa yung pollution kung gano'n.
Yeah.
Oh, eh, di kung eh, kung less pollution masarap
Eh, kaso hindi eh.
Yeah.
pa rin mas masarap pa rin mag-commute.
So,
'Di ba kinukwento ko nga kailan ba yung huling M R T ko, 'di ba?
Hmm.
Kailan ba yun? Last week ba yun?
last week yata.
Oo, maalala mo pa ba?
Oh.
Ay, yung last week, last week lang, oo.
Yung last week, 'di ba yung kinukwento ko na, na
Yeah.
Ay oo, tama.
kasi na-divert yung team ko sa isang sunog.
<laughs> Tama.
Yeah.
So nag-commute ako mula Maynila, nag-L R T ako pagdating ko ng Cubao.
<chuckles> Yung naligaw-ligaw ka.
Naligaw-ligaw ako kasi nanibago ako sa itsura ng
<laughs>
Correct.
gateway kasi bago na pala siya,
Oo.
Iba na itsura.
no? <laughs> Iba na
Oo.
So, again,
itsura. Pero the point is, apakahaba ng pila bago ako
Oo.
yeah.
nakabili ng ticket.
Totoo, totoo. Y- yung system, eh, no? So, ah, you know, isa lang, ang pro- ay, sinabi na namin ko na yung problema.
Mm-mm.
Isipin mo kung yun yung naging laman ng mensahe ng taong nag-post sa'yo. Not Noel, the, the person na nire-reactan niya, no, na hindi ko na makuha yung pangalan at wag na natin sabihin dito dahil hindi naman yun ang point.
Hmm. Oo. Yes.
Kung maganda, kung sinabi niya talaga kung ano yung root problem at hindi yung kung ano yung paninisi sa ibang mga tao, baka maganda pang naintindihan o kaya na-push pa talaga yung usapin tungkol sa the need for us to have a good public transport system.
Mm. Mm. Oo. Oo, kasi yung komento niya parang mukhang galing sa inggit.
Yun.
<chuckles> Parang gano'n, hindi pero hindi yung ano, hindi yung talagang yun nga, yung root problem tiningnan.
Oo. Sabi ko nga sa kanila, na-trigger ako kanina nung napanood ko yun.
<chuckles>
Kasi, di ba, parang hindi lahat bumibili ng sasakyan dahil sa sa luxury.
Oo.
Sa totoo lang.
Oo.
Hindi talaga.
Sorry, may isa pa pala. Siguro makakatulong kung ang sistema natin sa transportasyon, yung parang sa ibang bansa rin na merong mga bus stop
Yeah.
Hmm.
Oo.
na dun ka lang pwedeng huminto para bumaba at magsakay. Dito kasi sa atin ang problema, kahit saan basta pumara ang pasahero, titigil ang driver para bumaba. Ang ending, nagkaka-traffic-traffic.
My God.
Tapos sometimes napaka-undisciplined pa ng driver. Hindi lahat ah, kasi meron namang disiplinado.
Oo, meron, meron.
May mga undisciplined drivers na basta na lang ibabalagbag yung sasakyan, tapos nakaharang na dun sa mga kasunod na sasakyan, nagko-cause ng traffic hanggang hindi nakakababa yung pasahero.
My God, may gano'n pa. Akala ko inayos na nila 'yan.
'Di ba?
'Di ba may gano'n, may rules na tayo na gano'n? Na na dap hindi My God!
Hindi naman, mer kahit saan pa rin, nakakapara ka pa rin.
Minsan sa gitna pa pumapara. Gitna ng daan.
Mm.
So anyway, andito na si Bong para i-remind kami na masyado na kaming triggered sa topic na ito.
Well
<laughs> Pero yun lang. I mean, wag tayo ang mag-away-away. Sa totoo lang po, ha? Uh, para ang, ang ating i-challenge dyan eh, para po mapag, mapagsilbihan tayo ng, uh, ng gobyerno sa tamang paraan by giving us yung mga ganong pangangailangan natin like transportation, ha?
Oo. Oo. Oh. Tama yung sinabi ni Joey, huwag tayong mag-away-away kasi baka naman yung mga, yung nag-post nun, bad day lang siya or iba yung experience niya nung araw na
Hmm. Yeah. Chinek ko eh.
Hindi mukhang nasa
Puro, ne puro
ah, ah,
thread.
nega.
puro nega
Oo.
Puro nega siya.
talaga.
<laughs>
Oo, oo, oo.
Puro nega talaga.
Puro ano.
Okay. Well, Merry Christmas.
Kaya mabuti na rin na hindi pinakita kanina na yung reaction lang po ni Noel yung pinakita namin dahil may point po si Noel doon.
<laughs> Oo.
Ha?